Samantala, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN, Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Kasamang Ariel, magandang araw, Pilipinas. Isinagawa noong 7 ng Oktubre ng mga kawani ng Philippine National Police Regional Forensic Unit Mimaropa na pinamumunuan ni Police Colonel Joseph Palmero ang Crime Scene Awareness Seminar upang maturuan ang mga barangay opisyalis ng Balingayan sa lungsod ng Calapan kung ano ang kanilang mga dapat at hindi dapat gawin sa katatapos ng isang krimen sa kanilang lugar. Sinabi ni Police Major Christian Maceda, forensic chemist, ang apat na sangkap sa isang krimen. Una, dito ang pagsalba sa buhay ng biktima kung mayroon pang senyales na buhay pa ito. Pangalawa, ang sospek o pagkakakilanlan nito. Pangatlo, ang pangangalap ng mga ebidensya at pang-apat, ang pagkordon sa crime scene. Nagkaroon muna ng senaryo ng crime scene kung saan tinignan ni Major Maceda ang mga gagawin ng mga opisyales ng barangay, partikular ang mga Barangay Police Action Team o BPATS na siyang tinuturing na first responders sakaling may maganap na krimen. Samantala, kasama din sa nasabing seminar ang kanilang advisory council na kung saan pinaalalahanan din ng isa nilang kasapi na legal counsel mula sa Commission on Human Rights na si Attorney Estrella Baltasar ang karapatan at obligasyon ng mga biktima, suspect at mga opisyales ng barangay matapos maganap ang krimen. Taos puso naman ang pasasalamat ni Balingkayan Barangay Captain Ramil Evangelista, mga kagawad at ng BPATS sa mga dagdag kaalaman na ibinahagi ng RFU, gayon din ang pasasalamat ni Police Colonel Joseph Palmero sa mainit na pagtanggap sa kanilang grupo at pagpapaunlak na magkaroon ng lecture tungkol sa pangangalaga ng crime scene. Ako si Dennis Abreu ng CMN 104.1 Spirit FM, nagulat na live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa DZSB Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.